Noong nakaraang December twenty-seven, twenty twenty-four, mga alas otso na umaga, napadaan ako sa Biñan. Meron ako namataan lugar na may bin-, sa may Biñan River, sa Barangay Casile, sa may Evangelista Bridge. May mga equipment and barges. Meron ba tayong picture? May nakita akong mga equipments doon sa ilog. Nagde-dredge. Nilalaliman ng ilog. Kinukuha ang mga dredge material sa Biñan River. Itong river na ito ay isa sa isang daang ilog na papunta sa lawa ng Laguna na sobrang babaw na rin. Kaya sabi ko sa sarili ko, ah, kaya pala wala ng baha ako nakita noong Bagyong Kristine. Kasi nagde-dredge na pala sila dito sa ilog na ito. Kasi three years ago, itong lugar na ito ay bahain. Bahain to. Sa baybayan naman ng San Pedro, sa San Isidro River, malapit sa expressway na kung saan may dredging ding nagaganap sa nasabing ilog. Sabi ko, tanong ko sa sarili ko, kanino kayang project to? Kasi parang nasusolusyonan yung mga pagbaha. Tinanong ko L G U, D P W H, D N R. Di daw sa kanila yung proyekto. Tapos tinanong ko si Mayor Arman and Mayor Art. They told me, they told me, S M C, San Miguel Corporation, kay Mister Ramon Ang daw yon. So nabigla ako. Why meron na bang rehabilitation contract ang Laguna Lake at ang San Miguel Corporation na di ko nalaman? I've been working to have a national project of rehabilitation of the biggest lake in the country and its one hundred tributaries for almost fifteen years since the shelved eighteen point five billion Laguna Lake Rehabilitation Project. Pero wala akong alam na project ng isang Ramon Ang sa Laguna Lake na natuloy. What I know was failed bidding yung Laguna Road Ring Dike Project, yung one hundred twenty-five billion na amount. Wow! Ano to? Secret deal? Happy birthday to me. Mister Speaker, uh, <laughs> I rise on a matter of personal and collective privilege. Una, maraming salamat po sa Kongreso <clears throat> sa loob po ng labing limang taon ko bilang representante ng aming distrito sa lalawigan ng Laguna, mula sa tatlong bayan na aking pinamamahalaan, uh, San Pedro, Biñan at Santa Rosa, mula noong two thousand seven hanggang twenty sixteen, hanggang sa ating po nagawang maiwalay ang City of Biñan sa aking last term noong twenty sixteen. At noong twenty twenty naman ay ang San Pedro at Santa Rosa na nagkaroon na rin ng sarili-sariling representante. Madami na po tayo na isakatuparan ng mga mahalagang proyekto para po sa bayan ng San Pedro, Biñan at Santa Rosa. At lalo't higit ng ating pong naihiwalay na ang tatlong bayan at nagkaroon na ng sarili-sariling representante, ay lalong umunlad ang bayan ng San Pedro being represented by Congresswoman Ann Matibag at bayan ng Biñan sa pangunguna naman ni Congresswoman Len Alonte. <clears throat> Patuloy ang pag-unlad ng tatlong, tatlong bayang ito. Kasama na rin ang bayan ng Cabuyao at Calamba. Tunay na ang Laguna ay di na mapipigil ang pag-unlad. Aside that the proximity of Manila with our province, which is just kilometers away, the trend with our investors locally and internationally is to invest in the province of Laguna. There's no other way to go but with us. Sabi nga sa kasabihan, put your money where your mouth is. Literally, andito po ang bunganga ng Calabarzon, ang Laguna. Patungo doon sa Region five or Bicol Region, the southernmost tip of the Luzon landmass, Laguna is dubbed as the automotive capital or the Detroit City of the Philippines. Moreover, Calabarzon hosts the big names in the electronics and semiconductor, thus also called the Silicon Valley of the Philippines. Laguna is also known <clears throat> for fashion like footwear from Liliw and Biñan, embroideries of Lumban, and fashionable bags and accessories in different parts of Laguna. Food such as puto of Biñan and Ensaymada of San Pedro, buko pie of Los Baños, bibingka of Luisiana, duck-based products of Victoria, and so on. Arats like wood carving of Paete, ito po yung capital carving ng ating pong bansa, paper mache of Pangil and Pakil, handicrafts of Mabitac, to name a few, and travel destinations such as Enchanted Kingdom of Santa Rosa, Waterfalls of Pagsangan, Majayjay, Luisiana, Cavinti, and Siniloan, Seven Lakes of San Pablo City, and Hot Spring Resorts of Calamba and Los Baños. Now, Mister Speaker, having said all of this, which characterizes our beloved province, there is continuing threat in our vision to maximize and exhibit our full potential as a province. Year two thousand seven, when I became the congressman of the first District of Laguna as a first-term representative, I encountered challenges that I know will lead to a catastrophic portion if not abated. The Laguna Lake, the biggest lake in the country, is dying. Not only that it is dying, it's giving our people fear whenever a typhoon is about to enter our area of responsibility. The reason? Floods. Not floods that will pass away after a couple of days, but floods that will stay for months or till kingdom come. Opo, baha na magtatagal sa aming mga kabahayan.
Dahil kami ay kalapit ng lawa at dahil mababaw na ang lawa, dahil ito'y punong-puno na po ng mga dumi, burak, lupa, dumi ng tao, dumi ng iba't ibang industriya na nakapalibot sa lawa na nanggagaling sa ibabaw ng Laguna like Quezon and Cavite at mismong mga industriya at tao sa lalawigan ng Laguna ang nag-ambag-ambag upang bumabaw ang pinakamamahal na lawa ng Laguna. Can we uh, show the pictures? Wala na po kaming ipagmamalaki. Ang lawa ng Laguna na pinagmamalaki ni Doctor Jose Rizal, kung saan sila nagtatampisaw ni Mister Joseph Bracken, ay nagbabadya na pong maging bahagi na lang po ng ating nakaraan. Darating ang panahon, itong lawa ay magiging bahagi na lamang ng ating imahinasyon. Dahil aside sa mababaw na ang lawa, pati na din po ang uh, twenty-four sub-basins. Andiyan ba yung mga pictures para ma-appreciate ng ating pong mga members? Because this is the biggest lake in the country and second in the whole Southeast Asia. Leading to the lake, isandaang ilog po at mga tributaries and streams with twenty-two major river system are all now dying. Namamatay na po ang lahat ng ilog na nakapalibot sa lawa dahil patuloy ang pagbabaw at patuloy ang pagbaksak ng mga dumi, burak, lupa, kahoy at iba't iba pang mga dredge materials sa mga ilog at lawa ng Laguna. Sayang po yung proyekto na aming ipinaglaban ng panahon ng dating Pangulong Benigno Aquino Junior Sa Belgian company, ang Bagger Warken and Claude and Son, kasama natin dito noon sa pakikipaglaban si Deputy Speaker J J Suarez. eighteen point five billion pesos dredging project of the Nautical Highway that will reclaim some surrounding portion of the lake and a ferry system that will put back life in the lake. But the project was shelved. Di pa rin po ako nawala ng pag-asa dahil sabi ko sa sarili ko noon na pinaglalaban namin ito, pag di natin napababaw ang isandaang ilog na nakapaligid sa lawa at ang lawa ng Laguna mismo, yung na-experience namin noong Ondoy noong two thousand nine, ayan, makikita po natin na kung saan anim na buwan kaming nakalubog sa tubig na umapaw mula sa lawa dahil sa babaw na ng Laguna Lake.
The Road Ring Dike of twenty seventeen, a one hundred twenty-three billion Laguna Lakeshore Expressway Dike Project, replaced yung ating pong Laguna Lake Rehabilitation Project, which leads to a failed bidding attended by the three groups team, Trident, yung unang team, Ayala Land, S M Prime Holdings, Aboitiz, and Megaworld, at yung second team naman po, San Miguel Corporation of Mister Ramon Ang and the Aloy Pabis Hanshin Consortium, at at ikatlong grupo, yung kay, uh, Villar Group, because of this failed bidding. Dahil po, nag-fail yung bidding, nabuhay ang Laguna Lakeshore Road Network Project, which already on its phase two feasibility study, which I have the honor to be a part when I attended the Stakeholders Forum at P I C C on October nine, twenty twenty-four. Yung phase one po, thirty-seven kilometers along the west shoreline of Laguna de Bay from Lower Bicutan to Muntinlupa, San Pedro, Biñan, Santa Rosa, Cabuyao, and end in Calamba is a crucial component of the broader Luzon Economic Corridor, which is an initiative aimed at facilitating seamless transportation and logistics between key economic hubs of Subic Bay, Clark, Manila, and Batangas. Sa eastern part naman po, which is the phase two, from Los Baños to Santa Cruz, all the way to Rizal, dalawampu't apat na kilometro po to, road section. Nung, ah, forty-two kilometers na bridge of viaducts at two point five kilometer of twin tunnel section with nine interchanges location at Binangonan, Morong, Tanay, Pililla, and Jalajala, Santa Cruz, Victoria, Calauan, and Los Baños. The Laguna Lakeshore Road Network will provide a seamless linkage between the cities and municipalities along the western and eastern areas of the Laguna Lake. It will also serve as an alternative route to motorists bound north and south, aiding in the traffic congestion of Mega Manila. Magandang proyekto, malaki at tunay na makakatulong sa pag-unlad ng lalawigan ng Laguna. Ngunit ang tanong, paano na ang pinagsimulan ng multi-billion road network project na ito na ang intensyon ay masolusyonan ang mababaw na lawa at ang mga ilog na nakapaligid sa lawa na pugad tagpuan ni Jose Rizal at Josephine Bracken months ago, bago magpasko, noong October twenty-four, twenty twenty-four, last year, may dumating na bagyo na ang pangalan ay Kristine, na nagbuhos ng matinding pag-ulan sa Bicol Region. Madaming lubog na bahay, At dito sa Laguna, muli ang ating pangamba ay nagbabalik sa ating pag-aakala na muling aawas ang lawa at maraming ilog na nakapaligid sa lawa ang muling aawas at magdudulot ng problema muli sa ating mga kababayan. And true enough, marami nga sa aming lugar ang umapaw ang mga ilog dahil sa babaw na ng holding capacity ng lahat ng ilog na nakapaligid sa lawa. Subalit sa aking pag-iikot sa Biñan at San Pedro, meron akong napansin na mga lugar na laging umaapaw ang ilog at nagdudulot lagi ng pagbaha sa mga karatig na kabahayan at komunidad. Like for example, yung S L E X po. Merong parte dyan sa kaba ng S L E X, ng S L E X na halos tapat ng Alaska Plant. Ang tawag sa ilog na yon ay San Isidro River. Lagi pong bumabaha yan sa S L E X. Sayang, wala yung mga pictures eh, hindi natin napakita eh. Laging baha, pagbuhos ng sobrang ulan. Kapansin-pansin na yung area na yon na S L E X na laging binabaha at laging nagdudulot ng matinding trapiko, this time ay walang namuong baha. Sa may bayan ng Biñan, ganun din ang aking napansin sa ilog ng Biñan River. Ang kalimitang awas na ilog dahil sa babaw na ng water holding capacity ay himalang di na umaapaw. Anong nangyari? Isa ata itong himala, isang palaisipan na nagdulot sa representasyon na ito ng maraming katanungan. Mas marami bang tubig ulan ang bumuhos sa Santa Rosa kaysa San Pedro at Biñan? O sadyang ang tadhana ay minsan sadyang mapagbiro lamang? Noong nakaraang December twenty-seven, twenty twenty-four, mga alas otso na umaga, napadaan ako sa Biñan. Meron ako namataan lugar na may bin-, sa may Biñan River, sa Barangay Casile, sa may Evangelista Bridge. May mga equipment and barges. Meron ba tayong picture? May nakita akong mga equipments doon sa ilog. Nagde-dredge. Nilalaliman ng ilog. Kinukuha ang mga dredge material sa Biñan River. Itong river na ito ay isa sa isang daang ilog na papunta sa lawa ng Laguna na sobrang babaw na rin. Kaya sabi ko sa sarili ko, ah, kaya pala wala ng baha ako nakita noong Bagyong Kristine. Kasi nagde-dredge na pala sila dito sa ilog na ito. Kasi three years ago, itong lugar na ito ay bahain. Bahain to. Sa baybayan naman ng San Pedro, sa San Isidro River, malapit sa expressway na kung saan may dredging ding nagaganap sa nasabing ilog. Sabi ko, Tanong ko sa sarili ko, kanino kayang project to? Kasi parang nasusolusyon na yung mga pagbaha. Tinanong ko L G U, D P W H, D N R. Di daw sa kanila yung proyekto. Tapos tinanong ko si Mayor Arman and Mayor Art. They told me, they told me, S M C, San Miguel Corporation, kay Mister Ramon Ang daw yon. So nabigla ako. Why, meron na bang rehabilitation contract ang Laguna Lake at ang San Miguel Corporation na di ko nalaman? I've been working to have a national project of rehabilitation of the biggest lake in the country and its one hundred tributaries for almost fifteen years since the shelved eighteen point five billion Laguna Lake Rehabilitation Project. Pero wala akong alam na project ng isang Ramon Ang sa Laguna Lake na natuloy. What I know was failed bidding yung Laguna Road Ring Dike Project, yung one hundred twenty-five billion na amount. Wow! Ano to? Secret deal? Now, because of this, I try to research. Because di ko naman kilala ang isang Ramon Ang personally. So what I found out of this ay ito. So, months ago, bago magpasko, o going back muna po sa pinag-uusapan, pinag-uusapan po natin yung Laguna Lake at meron pong uh, malaking uh, proyekto dyan na shelved. Uh, mababaw na ang aming lawa ng Laguna at uh, yung mga ilog na nakapaligid dyan, talagang lahat ay halos mababaw na. Kaya umaapaw na yung Laguna Lake. At yung aming mga two hundred fifty thousand families hanggang five hundred thousand families sa Lakeshore, eh talagang apektado na po kapag umuulan. Umaapaw ang aming lawa ng Laguna. Kaya kalimitan, buwan bago po mag-subside yung tubig. Now, months ago, bago magpasko, noong October twenty-four, twenty twenty-four, last year, may dumating na bagyo. Ang pangalan po ay Kristine, na nagbuhos na matinding pag-ulan sa Bicol Region. Madaming lumubog na bahay. At dito sa Laguna, kaya makita po natin yung paglubog doon sa area ng uh, Bicol. At dito naman po sa Laguna, muli ang ating pangamba ay nagbabalik sa ating pag-aakala na muling aawas ang lawa at maraming ilog na nakapaligid sa lawa ang muling aapaw at magdudulot ng problema muli sa aming mga kababayan. And true enough, maraming ang sa aming lugar ang umapaw ang mga ilog dahil sa babaw ng holding capacity ng lahat ng ilog na nakapaligid doon po sa aming lawa. Yan po ay uh, noong December lamang. Subalit sa aking pag-iikot sa Biñan at San Pedro, Meron po akong napansin na mga lugar na laging umaapaw ang ilog at nagdudulot lagi ng pagbaha sa mga karatig na kabahayan at komunidad. Like for example, yung S L E X. Merong parte dyan, pakita natin yung S L E X. Sa kahabaan po niyan, yan. Laging baha po yung S L E X na yan sa tapat ng Alaska Plant. At nagdudulot ng matinding traffic po yan, papunta po sa Laguna. Merong ilog dyan, ang tawag ay San Isidro River. Laging baha pagbuhos ng sobrang ulan. Kapansin-pansin na yung area yan sa S L E X na laging binabaha at laging nagdudulot ng matinding trapiko, this time, wala nang namuong baha nung ako'y dumaan nung Disyembre. Sa may bayan naman ng Biñan, ganun din ang aking napansin sa ilog na yon. Yung Biñan River, ang kalimitang awas na ilog dahil sa babaw ng water holding capacity ay himalang di na umaapaw. Sabi ko nga kanina, nabasa ko na pala to. Isang himala ito, isang palaisipan na nagdudulot sa representasyong ito na maraming katanungan na mas marami bang tubig ulan na bumuhos doon sa Santa Rosa kaysa San Pedro at Biñan, o sadya talagang mapagbiro lamang yung tadhana. Noong December twenty-seven, twenty twenty-four, mga alas otso ng umaga, napadaan ako dyan sa Biñan. Yan. Nakita ko yan sa Biñan. Meron ako namata, mata, namataang lugar sa may Biñan River, sa Barangay Casile, sa may Evangelista Bridge. Nakita ko po yan, may mga equipment and barges. Na nakita ko nagde-dredge sila, nilalaliman ng ilog. Kinukuha ang mga dredge material sa Biñan River. Itong river na ito ay isang, isang, uh, isa sa mga isang daang ilog na papunta sa lawa ng Laguna. Na sobrang babaw na rin. Kaya sabi ko sa sarili ko, ah, kaya pala wala na yung baha. Ako nakita noong nakaraang Bagyong Kristine kasi nagde-dredge na pala sila sa ilog na ito. Kasi three years ago, ganito po ang sitwasyon nung uh, Biñan Laguna River sa Evangelista. Ganyan po nung nakaraang tatlong taon. Pero nung dinalaw ko siya, wala na po siyang ganyan nung December. Sa may bayan naman ng San Pedro, sa San Isidro River, malapit sa expressway, na kung saan may dredging din na nagaganap sa nasabing ilog. Pakita natin yung dredging na nagaganap sa may, sa may uh, San Isidro River. Ayan, meron din nagde-dredge. Then I ask myself, kanino ang kaya itong proyektong to? Kanino to? L G U ba yan? D P W H? D N R? Dahil epektibo ang ginagawa nila. Kas-, kasi nawala yung baha na dati taon-taon ay may malawakang pagbaha ang nagaganap sa mga lugar na yan. So tinanong ko ang D P W H, D N R, di daw kanila.
Then I asked Mayor Arman Dimaguila and Mayor Art Mercado, they told me, San Miguel daw. San Miguel Corporation daw, kay Mister Ramon Ang. So nabigla ako, why meron ng rehabilitation contract ang Laguna Lake saka ang San Miguel Corporation na di ko nalalaman? I've been working nga for this project for so many years, fifteen years na, na pinaglalaban po natin na magkaroon ng pondo. Yung eighteen point five billion na Laguna Lake Rehabilitation Project, shelved. Tapos ngayon, ginawa na itong Laguna Lake Lakeshore Road Network Project. Panay roads. Wala namang dredging component. O di babaha pa rin sa amin. So, ang sabi ko, baka secret deal to. Secret deal. Now, because of this, sinasabi ko kanina, nag-imbestiga ako. I try to research because di ko naman kilala si, yung ano eh, di ko naman kilala si Ramon Ang eh, personally. So what I found is this. Pakita natin video.
Matagal ng problema ang pagbabaha. Isa sa mga pangunahing dahilan ay mga ilog nito na puno ng burak at basura na siyang nagpapababa ng kakayahan nitong magpadaloy ng tubig ng maayos. Sa tulong ng San Miguel Corporation ay unti-unti itong nasusolusyonan. Simula noong October twenty twenty-two, naglunsad ang San Miguel ng malawakang river cleanup sa iba't ibang ilog sa probinsya ng Bulacan. Ito ay bahagi ng mas malaki nitong programa para linisin ang mga ilog sa loob at labas ng Metro Manila para maiwasan ang pagbabaha. Walang gastos ang gobyerno at mga Bulakenyo rito at wala rin kinikita ang San Miguel. Malasakit lang ng kumpanya para sa mga mamamayan at sa bayan. Sa loob lamang ng labing siyam na buwan, mahigit tatlong milyong tonelada na ng waste materials ang naalis ng San Miguel mula sa iba't ibang ilog sa Bulacan. Ito ay katumbas ng higit sa isang daan at pitungpung libong truck ng basura. Dahil dito, nababawasan na ang pagbabaha sa ilang lugar sa Bulacan.
Mapapasana all ka na lang po sa ginagawa ni Mister Ramon Ang. Kung nabubuhay lang si Doctor Jose Rizal, sisiguraduhin ko sa inyo, most likely meron na tayong memorandum of understanding between San Miguel Corporation and the Laguna Lake. Di ako fan ni Mister Ang, but truly I admire his resolve to clean up the dying rivers and putting his corporate social responsibility in our country's perennial problem. Baha na sumisira ng ating buhay at kinabukasan. Pero meron lang po akong kahilingan bago ako magtapos sa kongresong ito. Ilang buwan na lamang po mula ngayon ay di na po ako congressman. To be exact, by July one of this year, one hundred sixty-five days away from now, di nyo na po ako tatawagin congressman.
Ordinaryong Dan na lamang po. Pero sana bago matapos ang term ko ay makita ko na masimulan na po ang malawakang pagpapalalim, paglilinis at pagkuha ng mga lupa, burak, dumi ng industriya, dumi ng tao at kung ano-ano pa sa lawa ng Laguna. Pangarap ko na muling makalangoy at makapagtampisaw sa lawa ng Laguna. And to Mister Ang, salamat sa kontribusyon mo sa paglilinis ng ating mga ilog. Di man po tayo magkakilala masyado, pero harinawa, yung pong ginagawa nyo sa dalawang ilog namin sa Laguna, ang Biñan River, River and San Isidro River, ay magtuloy-tuloy po sa iba pang mga ilog na nakapalibot sa aming lawa nang sa ganun po ay maibsan ang sobrang pagbaha sa aming mga dalampasigan na kung saan daang libo po ang nakatira mula sa bayan ng San Pedro hanggang doon sa Mabitac. Mister Speaker, I'm calling also L L D A General Manager Andy Santiago, the hardworking G M of L L D A, who wanted to make a difference in his approach with the lake. I believe in him. And also kay D N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga. It's time, it's time to clean up the biggest lake in this country. Huwag nating hayaan ito. This is a big challenge for all of us. Kapag binuhay po natin ang lawa ng Laguna, ay binuhay din natin ang aming mga pangarap. Maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat.